Good morning, non-tech mommy, daddy. Kung gusto mo matuto ng magkaroon ka ng online store, dito ka lang sa akin, ha. Kaya pag ready ka na, gusto mo talaga malaman right away kung paano kumita ng $900 US, 600, 300 o 100, diretso ka na sa description ko down below. Meron doon is my link. Tapos pag niregister mo na yung email address mo, libre to ha. Niregister mo na yung email address mo. Bali, meron akong, yung self-made millionaire mentor namin, si Michelle, ang magpapaliwanag ng lahat. Pero kung gusto mo marinig ng version ko, Taglish or minsan baluktot ang English, alam mo naman tayo, dito ka lang sa akin. So, yung the first video ko, pretty much I explained to you a little bit, nasa kotse ako noon, ni-explain ko na kung paano nga ba ang magkaroon ng online business. Pero dito, detalye ko lang ng konti. Paano nga ba kikita ka ng walang bentahan na physical product? O paano ka nga ba kikita na hindi ka mangungulit sa iyong mga pamilya? Kasi most of the time, kapag kikita tayo, kailangan nating may ibenta, di ba? Kahit nung nasa high school ako or yeah, nagtitinda ako ng pulburon tsaka mani at tsaka banana cue. <laughs> Tapos nung nag-college ako, ganun din, nagbebenta din ako para kumita ako, di ba? That was long time ago. So ngayon naman, paano ka kikita sa online na wala kang binebenta? Ha, meron tayong binebenta. Kasi whether you like it or not, the old way man or the new way man ngayong panahon na to, kailangan mo meron kang ibenta. Pero kagandahan nito, meron kang two ways na pwede mong gawin. Pwede mong gawin yung sarili mo mga digital product. Kung creative ka, marami kang oras sa kamay mo, pwede mong pag-aralan, pumunta ka sa Canva. Mag-create ka ng template doon, ba? Yung mga ginagamit nila sa school o yung mga greeting cards na yan. Pwede ka mag-create or di kaya mga data-data na they do need somehow sa mga tindera, mga checklist, ganyan. And then you can sell it for very cheap, maybe 10 pesos a print, and then they can Xerox copy ba para makarami. Mga ganong klase ng mga pwede mong ibenta. Pumunta ka sa Etsy, pwede mo siya ibenta, o kaya Shopify. I'm not sure kung Lazada ba sa atin, eh meron na silang digital products to sell. I have not no clue. Maybe I need to check that one out. Pero I'm not into that. I am not techie at all. Kaya nga ang channel ko is Non-Tech Parent. It is because I'm not into that. Pero I'm willing to learn what I needed to learn para mabilisan akong kumita. So, paano nga ba ang mabilisang pagkita sa pamamagitan ng mga digital products na hindi mo ginawa? Itong mga 4 digital products that I mentioned kanina, na yung 900, 600, 300, and 100, those are done for me. All I needed is to brand it. So, paano mo nga ba siya iba-brand? Kasi pumunta ako sa GoDaddy, and then yun ang host na kailangan mong, in order for you to sell something online, malamig kasi dito.
Pero buti kamo maano, maaraw. In order kasi for you to sell something online, it's either you have to have your own funnel, and then which is you I have a System.io link down below. Ang gagawin mo lamang is you can create on your own. Let's say gusto mong magbenta ng sarili mong produkto. Gusto mong mangolekta ng email address para dun mo sila kulitin instead of doing this. Kung mahiyain ka man, you can talk to them via email. Or let's say hindi mo alam ang sasabihin mo, pumunta ka sa ChatGPT. Yun lang naman ang ginagawa ko eh. Para kasi, how's that work? I admit to myself na, oo, I sounds great to talk, pero pagdating sa grammar na, ay nako Inday, wag mo na akong asahan. So, <laughs> I have to keep reading that so numerous time para lang maintindihan ko yung pinagsasabi ko. O para ma-shortcut ko yung oras ko, is ang ginawa ko is, I use ChatGPT. So, sasabihin ko gusto kong sabihin, no? O tapos, sabihin ko bandang duli, huli, I will correct my sentence. Ganun lang. And then, when I reread it, fast read it, and then, iaano ko na siya, copy ko na siya, tapos ipipaste ko na kung saan ko siya gustong i-post. Ganun lang kasi nga, ano, mas madali ba para save ang oras. Eh kung ikaw naman eh, magaling ka talaga dito, good for you ha. But ako, ano, I don't trust <laughs> myself. Pero, I trust this for digital products that I do sell. Kasi nga, that I do promote. Kasi perfect na siya eh. No matter how imperfect I am, yung perfect yung background mo, yung signal mo, hindi perfecto. Pero nang dahil naglaan ka ng oras, so you put together your own online store, it will run for you perfectly. Yung ating binebentang 4 digital products dahil nga binrand mo siya. So yung proseso nito is para ba mabuhay ka ng ayahay, hindi mo kailangan ng gumising ng maaga para lang magtrabaho ka sa ibang tao, kumita ka ng magkano bang ang kitaan ngayon sa Pilipinas? I think it's 500 pesos per day for 8 hours. Dito, hindi mo na kailangan gawin yan. It's all about your cell phone. So lately, ang ginagawa ko, minemessage ko yung mga classmates ko para maging affiliate sila sa akin. So now, pinaplantsa ko pa yung mga dapat kong plantsahin. Kasi I have two different businesses. Yung learnearnanywhere.com, tapos yung WiFiLifestyleDigital.com. Yung WiFiLifestyleDigital.com ko, pwede kang mag-affiliate para sa akin. And then, I let you earn 40%. Then, yun namang sa learnearnanywhere.com, sa akin talaga yon. Ayokong may mahaluan ng ibang tao kasi nga it's too much to handle ba? <laughs> So, I prepared for you na kung gusto mo mag-affiliate sa akin, pumunta ka lang dun sa down below para ka kumita ka ng 40%. Ang gagawin mo lamang is mag-share mo lang yung link ko, yung WiFiLifestyleDigital.com sa mga kaibigan mo. And then, let's say, gusto nilang kumita ng pera.
Gusto nilang matuto kung paano kumita ng pera mula sa online, and then yun ang gagawin nila. Register sila doon, and then it's only one program doon do. It's only Launchpad, which is $100 US lang. Pero still, yung $100 US na yon, yung multiple mo na siyang kikitain. Imagine mo, one-time investment ka lang. Tapos, paulit-ulit mo na siyang kikitain. So now, maybe you ask kung ayaw mo mag-affiliate sa akin to share the message and you want to earn 100%. Paano ka nga ba kikita na paulit-ulit mo siyang naibebenta? Here's the deal. Ang pagbebenta ng online program is an online classes, para kang nagpunta ng PUP o para kang nag-aral ng gusto mo maging doktor o nurse o maging teacher, you have to go to that particular school. O nung ako, I prepared to be a business management, BBA, Bachelor Business Management sa PUP. I went in there, nag-entrance exam ako, tapos I paid my fees, right? And then I went through the classes and through the years. And I did not finish my schooling though. <laughs> Pero, nung, let's say nag-graduate ka, let's say ikaw, let's say nag-graduate ako. And then what would happen? I have to find me a job, particular dun sa pagiging business management, which it's hard for us sa Pilipinas, di ba? So now, what would happen here is, it's completely educational itong online program natin. Yung sa amin, it's nothing like that. It is an absolutely an educational, at the same token, not only giving you the rights to make na 100% profit direct deposit sa iyong bangko, ha. It also allows you to receive tools and the step-by-step guide kung paano mo nga ba gagawin ang matutunan kung paano ka kikita sa online. First, yung digital product that it's done for me, which is yung Launchpad, Passive Daily Pay, Digital Mastery, and Legacy Builders. Na-named kasi yun ng ganon dahil nga merong reason yun. So na may mga perks yun kung paano ka nga ba kikita na ganong amount sa ganong programa. Naka-divided siya. But in order for you to see that, check that description down below. It will explain everything from you. And then, you don't need to be techie because it sounds so technical but not exactly. Kaya ko nga siya pinapaliwanag sa'yo pautay-utay para maintindihan mo siya. So, let's go back to the Launchpad that na Launchpad program na binili mong one time, nag-invest ka ng one time. So, meron pang kaakibat na website yun ha. Pre-built website. It's gonna cost you, doon sa wifilifestyleddigital.com is only $29 kasi old website ko yon. And then ito naman sa learnandearnanywhere.com, bago na siya. It's updated. So the $39 doon sa updated and doon sa lumang version is 29. So dito tayo sa lumang version, which is yung $100 US that you wanted to be an affiliate, 40% ang kikitain mo. Now, you wanted to earn, you don't want to be an affiliate and you wanted to earn 100% sa iyo. So pwede kang mag-start doon sa old version na wifilifestyleddigital.com. And then matututunan mo doon is the $100 paulit-ulit. One-time investment, the $29 website fee, and then that's it for a lifetime. That's it. Wala ka nang ibang gagastusin pa. Wala ka nang bibiling subclasses and anything like that. That's all. And then tuturuan ka doon kung paano mo siya ipopromote yung $100 US na yon. Lahat yun naka step-by-step guide. Kagulo ko magkwento yung aking programa, hindi. <laughs> Perfectong naka-layout para sa iyo kasi nga it is a lot of brainstorming ba na pinag-aralan talaga ng husto na ang programang iyan ay nagkalat sa buong mundo. This is not a water filter system or dropshipping or Avon, ganyan. It's nothing like that. This is an absolutely an online program. Pero pinaliwanag ko sa kanya, parang nagpunta ka ng school, pero yung pag-aaral mo is diretso na. Diretso mo nang aalamin kung paano ka kikita ng pera, kung paano mo gagawin ito, ganyan, ganyan. Para ka na rin talaga nagkatrabaho. Para ka na rin nagbi-build ng iyong retirement. Kasi nga po, direct schooling na talaga siya, direct studying ka na. And then, i-apply mo yan para kumita ka na ng pera. Unlike yung nag-aral ka sa PUP na gusto mong ng I wanna be a business management, and then I have to find me a job. And then I have to, kailangan ko pang mag-go through ng interview, and then yeah, I have to go through the BS of my coworker para ma-promote ako, para ma-increase ang aking salary, something like that. Here is the more you learn, the more you earn. Kagandahan nito, habang natututo ka ng mga dapat mong gawin, ay kumikita ka na kasi nga meron ka ng sarili mong online store. Okay, that's what we have here. Para bang meron kang sariling Lazada dyan sa Pilipinas or Amazon dito sa Amerika. Ganyan siya, yung business mo ay nasa kamay mo lang. So ngayon naman, let's say you wanted to earn more. And now, kung gusto mo nang to earn more and upgraded version ng business namin, which is you can use learnearnanywhere.com. Okay, there's two different sites that I'm working on right now.
First one is WiFiLifestyleDigitalDailyPay.com, which I use that for my affiliate. And then yung LearnEarnAnywhere.com, yun naman eh, ginagamit ko yung pang-akin lang talaga. Yeah. And then yung diretso, ako yung kausap mo, ako lahat. And then I do not share that to anybody else. Kasi nga, pinaghirapan ko din yun. <laughs> Ngayon naman yung WiFiLifestyle.com, share ko yan sa inyo. Kaya nga, I allow you guys na mag-earn ng 40%. Kasi may mga babayaran ka pa, mga fees, ganyan sa taxes. I know sa Pilipinas, kapag kumita ka ng certain amount of money, kailangan mo na magbayad ng tax. Same thing here din dito. Okay? So that's the reason why. And then ako pa rin ang magte-train sa inyo pagdating doon sa WiFiLifestyle.com. Ako pa rin yun. It's just like, I just wanna combine in one place para hindi ba ako natataranta na hilong-talilong ako na ano nangyari doon sa isang site, nakalimutan ko na, ganon. I actually really forgot yung WiFiLifestyle.com until na nag-go through ako ng mga training ko sa LearnEarnAnywhere.com. Then, oh damn, I completely forgot na meron pala akong ganitong website. So, yes. So, ayun na. Ako din ang makikita mo doon. Okay? So, kung interesado ka, it's your choice. It's either you want to earn more, you can go to LearnEarnAnywhere.com. If you want to earn less, less investment, and then you have to, well, it's not you, you decide if you want to go to from WiFiLifestyle.com. Okay? You make a decision from there. So, pareho din. Either or, ako pa rin ang tutulong. Alright? So, ngayon, bakit nga ba tayo, ito, bakit nangyari? Di ba? Bakit nga ba nangyari itong magandang pagkakataon na to? Remember what happened during COVID time? During that time, actually, nasa Amerika ako, nagkasakit ako, and then, mabubu nasa Pilipinas kay mama. So, mahirap, maraming nahihirapan dahil nga sa COVID, di ba? So, for that reason being, nabuhay ang pagkatrabaho sa bahay. Work from home, remote job, mga ganyan. Pero, during the process of work from home, ang mas nakinabang ay yung magagaling sa computer, magagaling magsalita, may gift of gab, and I'm not all that. <laughs> I said, wala ako ganun. Ano gagawin ko? So, na-find out ko lang ito last year, 2024. So, how long it's been na? 2019 tapos 2024. So, matagal-tagal na din, almost 5 years, di ba, bago ko nalaman. So, there's a lot of things going on na nag-i-innovate kasi ang ating buhay. Dati-dati, pumipila pa tayo para magbayad ng kuryente, di ba? Tsaka tubig. Ngayon, hindi na. Pwede na sa app, pwede na sa cellphone. Dati-dati, meron tayong collector sa Sa mga bahay natin. At I'm not sure kung hanggang ngayon ay may collector pa. Ano pa ba yung mga nagbago na ngayon? Pati pag-grocery dito sa Amerika, iba na rin. So, ang ibig kong sabihin is, ang pagkitaan ng pera, ang flow ng buhay natin ngayon is a lot faster now comparison before. Dati-dati, gusto mong pumunta ka ng palengke, magta-tricycle ka. Ngayon, meron ka ng moped, meron ka ng sarili mong motorbike, di ba? There's a lot of ways na nag-improve talaga. So ngayon, bakit nga ba meron tayong kasi tinatawag na monthly bills? Yung buwanan na lumalabas sa bangko natin na nagbabayad tayo ng ating mga bills. Regular yan, automatic, di ba, lumalabas. So ngayon, have you ever think na magkaroon ka ng sarili mong income na automatic naman na pumapasok? Dito tayo papasok ngayon ang ating online business. Automatic na papasok ang iyong pera sa bangko mo. Direct deposit sa bangko mo. Ganyan kaayahay ang pagkakaroon ng making money online with the use of your cell phone. So, of course, there's a lot of things that you have to study. Social media marketing, digital marketing. It doesn't mean like sounds from that there sounds together but not really together together. Kumbaga, kapatid lang ni digital marketing si social media. Pinakamataas pa rin ang digital marketing. Mas broad ang digital marketing unlike social media marketing. Pero pareho silang tumataas ang nag-i-innovate because of the what's going on around us. Okay? So, just let me know if you have any questions down below para mapaliwanag ko pa sa iyo ng mas maigi kung paano nga ba ang ating negosyo ngayon na ang gamit mo lamang ay telepono, 2 oras lang ang hinihingi kada social media platform. Kasi nga, social media is a lot things for you to figure out. Okay? It's not just post and bahala na diha. Cross finger sana eh mag-viral. No, you have to do a lot of stuff. Because that's what I did at the beginning. Nag-post ako, naglalalala ako sa phone, and then I post. It does not work that way. What I did, I deleted my 777 videos and I start all over again. Well, nag-iwan ako siguro mga 150 videos. Yung mga importante lang, mga unlisted na sinesend ko via email sa aking mga business partners. And then, I started again, all over again. Ito na nga po, pangalawang video ko po ito sa Tagalog. And then I learned the playlist. So, I will put it together para matutunan ko ba kung para bang ang YouTube kasi ang bagong television ngayon sa Buong mundo. Whether we like it or not, ganun na talaga ang tingin natin. Mas malaki ang kinikita ng YouTube kaysa sa Netflix because YouTube is broad. Para na siyang kapatid siya ni Google, and it's a lot more stuff that you can get from YouTube rather than Facebook, TikTok, or Instagram. YouTube actually, I learned it was like 2006 because of gusto kong matuto kung paano ang trucking business dito sa Amerika. So, salamat sa YouTube at salamat sa Wi-Fi dahil nga natuto ako kung paano paikutin ang trucking business dito when we have one with my ex-husband. Tapos nung natutunan ko din kung paano magluto sa YouTube, then natutunan ko rin kung paano magkaroon ng bar business sa Pilipinas kasi I have no clue what is bar business back home in the Philippines. All I know, yung mga babae nasa bar, mga alam mo na, <laughs> ganun lang alam ko. Pero I have no clue how the business works. So ang ginawa ko, search din ako sa YouTube. Ganun din ang spa, which is marami ding manloloko, kaya be careful, <laughs> okay? So, mahirap daw mag-trust kapag kasi inaatang mo ang responsibilidad mo sa ibang tao. Kailangan mo talaga na ikaw mismo ang mag-carry on ng iyong responsibility. Kailangan ikaw ang gumawa. Dahil iba ka magtrabaho kapag pag-aari mo ang negosyo, iba yung loving and caring mo sa iyong trabaho at sa iyong mga empleyado. Because it's not them, it's their employee, right? So that is the reason why mas maganda na ikaw ang mismo ang mag-manage ng sarili mong negosyo, right? So, move forward po tayo <laughs> sa online business. Medyo nagdadrama na ako ng konti. My point being here is YouTube is the new way of how can I do this, why I have to do this, where can I go this? It's all the questions that you want, it could be answered sa YouTube, Google, di ba? Same thing dito. Kaya nga pwedeng-pwede na ang mga simpleng mommy like you and me na hindi techie, pwede na talagang magnegosyo. Pero syempre, ang Googling and YouTubing may limitation. Hindi buo ang pagturo. Hindi detalyado. Yes, they will give you the highlights and then they give you the know-how a little bit, but hindi kabuuan. So that is the reason, that is the time that I invested to myself, which is I invested $900 US. Then kapalit naman ng $900 US na investment ko for life, para sa sarili ko, sa edukasyon ko, is matutunan ko kung paano nga ba ang social media, how it works. And then I'm learning it now. I think about 2 weeks, 3 weeks down na ako ngayon dito sa YouTube. I'm trying to figure out which directions that I need to go to, ano yung mga dapat kong gawin, mga checklist and all that. So, thanks to Wendy, Freedom Builders, I have a link down below kung gusto mong matutunan with me.
And all you have to do is to click down below or go to my account. Meron akong link in there. I'm not sure kung sa description ko down below ay clickable ba. Kung hindi, pumunta ka sa account ko, dumiretso ka doon. May mga clickable links ako doon na pwede mong gamitin. Meron akong Digital Growth Communities free access, and then I have so many free access in there. All you have to do is just click on it. And then if you wanna really learn kung paano nga ba kumita ng making money online na hindi ka magbebenta ng physical product. Okay, this is all about digital products. This is all about online classes and online program. It is not just a typical classes on online program. It's an absolutely kinda ba na, oo, courses siya, oo, program siya, pero hindi ka mag-isa. Hindi basta-basta ba na video lang, tapos ka na, hindi. Pwede mo akong ma-access, email mo ko anytime. And then yung digital growth community natin, it's right there. Pag anytime na may tanong ka, nag-stumble ka, meron kang bottleneck sa ginagawa mo, medyo nahirapan ka, tanong mo lang. O pag gusto mong Tagalog, nandito ako? Pero kung magaling ka na sa English, perfect, doon, dumiretso ka na sa digital growth community. Pero kung halimbawang Myla, nahiya ako, kasi ganyan din ako, nahiya talaga ako. Ayokong during meeting namin, kasi nga Legacy Builders Program ako, ang Legacy Builders Program kasi, meron tayong once a month meeting, all of us, about 55,000 members inside our community. But most of us, like, nasa 1,000 plus ang mga Legacy Builders. May meeting. Tapos sa meeting na yon, uupo yung millionaire natin na mentor. And then, uupuan niya tayo, maghapon niya, tatanungin niya, saan ka na, anong problema mo, ganyan, ganyan. Diretso talaga. It's really nice. And then, meron din tayong once a week, twice a week meeting para sa mga six-figure earners, mga dito sa Amerika ha, kasi Pilipinas mayaman na yan eh. <laughs> So imagine mo, nasa Pilipinas ka, pwede ka na kumita ng dolyares, di ba? So, yan ang susunod na topic ko sa'yo. I will explain a little bit more detailed in the next video kung paano nga ba ang kitaan at paano ka magiging milyonaryo sa Pilipinas na kahit nasa Pilipinas ka, na yung trabaho mo ay nasa telepono lang, na pwede ka nang maging millionaire right away because of this online program. And I'll show it to you to the next video. Maraming salamat and bye for now and I'll talk to you soon! Salamat po!